Renz? Renz? Renz! Ang bihira naman. Wala pa rin hanggang ngayon. Gagawin ko sa buhay na to. Pambihira naman, Renz. Kahapon ka pa wala sa bahay. Tapos ngayon tanghali na, uuwi kang lasing?
Bunganga mo na naman, Eden. Ingay-ingay mo na naman.
Paano hindi ako magbubunga nga? Halos araw-araw ginagawa mo to. And dapat nga, tulungan mo ko kasi ako lang yung nagtatrabaho para sa ating dalawa. Lalaki ka, Renz. Maging responsable ka naman.
Responsable naman ako ah.
Saan? Sa barkada mo. Kasi yun lang yung pinagtutuunan mo lagi ng pansin. Yun lang lagi yung mahalaga sa'yo. Hindi yung asawa mo.
Mabuti pa nga yung mga barkada ko, hindi maingay. Pero ikaw, lagi kang mabunganga. Ang dami mong sinasabi araw-araw. Araw-araw na ako nabibingi sa bibig mo.
Ganun lang yung problema mo. Ako? Araw-araw akong pagod. Araw-araw akong kumakayod. Kahit anong trabaho na nga pinapasukan ko para lang masustentuhan ko yung luho mo.
Abay, dapat lang, asawa mo, di ba? Bakit dapat magtatrabaho ka para sa akin? Para may mainom ako.
Renz, ang mag-asawa dapat nagtutulungan. Hindi lang yung para sa isa lang yung makinabang. Paano pa yung pag-aasawa natin? Bakit mo ako pinakasalan? Para maging katulong mo?
Ang dami na namang sinasabi, paulit-ulit na lang. Eden, ano? Gusto mo iwalayan na lang kita? Eh, alam ko namang patay na patay ka sa akin. Di mo kayang wala ako sa tabi mo. Gabi-gabi. Naku po. Eden,
Alam mo, ikaw, malapit na akong mapuno sa'yo.
ako yung mapupuno sa bibig mo, hahampas ko na lang to sa mukha mo. Pagluto mo na akong pagkain, gutom na ako. Bilisan mo!
Saan ka na naman pupunta? Ba't base na base ka? Sa barkada mo na naman?
Pera ka ba dyan?
Wala akong pera.
Niluto mo nga kagabi, hindi masarap. Ano na naman yan?
Pati ba naman sa pagluluto? Magrereklamo ka? Kahit pagod na nga yung katawan ko, pinipilit ko yung sarili ko para makakain ka.
Yan ka na ng bunganga mo. Lagi-lagi na lang ako naririndi sa bunganga mo. Kaya, ang sarap na lang talaga mag-inom kasama yung mga barkada ko. Maging buhay binata, kesa umuwi ako sa araw-araw na babunganga na asawa na to.
Ilang beses ko bang ipapaalala sa'yo? Maging responsable ka naman bilang asawa mo. May asawa ka rin sa ako. Sana naman panindigan mo ko. Huwag mo naman unahin yung mga barkada mo.
Eh, ikaw lang naman may gusto magpakasal sa akin eh. Pinilit mo pa nga ako.
Renz, hindi kita pinilit. Ewan ko ba kung bakit ka nagbago? Nung nililigawan mo ko hanggang ikasal tayo, hindi naman ganyan yung ugali mo.
Eh, yun nga eh. Nalaman ko ngayon na wala ka palang dulot na maganda sa buhay ko. Wala kang silbi. Bigyan mo na nga lang ako ng pera.
Wala akong pera.
Asan yung pinaglabahan mo kahapon?
Hindi yun sapat para sa gastusin dito sa bahay.
Aalis ako ngayon, di ba? Asan yung pera?
Renz, ano ba? Nasasaktan ako.
Ibigay mo sa akin yung pera. Wala akong pake kung wala ka ng budget panluto mo. Bigyan mo ako ng pera pang inom ko. Bilisan mo!
Ito lang.
Bibigay mo rin naman pala. Pinatagal-tagal mo pa. Luto ka na. Silbi ka. Yeah. Ano na naman yung gimmick-gimmick mo?
Uwi muna ako ng probinsya. Doon muna ako sa mga magulang ko.
<laughs> Uwi ka? Tatampo-tampo ka na naman. Gusto mo lang magpa lambing-lambing. Kala mo susuyuin kita. Ano yan? Damit mo, dadalhin mo na lahat.
Alam mo, naubos na yung pasensya ko sa'yo. Hindi ko na kaya itong pagsasama natin. Lagi na lang barkada yung inuuna mo kaysa sa akin. Hindi concern sa akin, hindi mo, hindi mo nagawa.
Ano bang pakialam ko sa'yo? Uwi ka? Sige, uwi ka. <laughs> Ilang araw? Dalawa, tatlo, babalik ka na naman sa akin. Alam ko na yung mga ganyan mo, Eden.
Kung dati nagawa ko yun, ngayon hindi na. Hindi mo na ako makikita. At tandaan mo, Renz, yung barkada mo nandyan lang yan para sa alak at sa pera mo. Pero kapag ikaw ninawalan, wala na rin sila sa'yo. Kaya mas maigi pa na unahin ko yung sarili ko.
Sige, bahala ka na sa buhay mo.
Umalis ka! Layas! Sana nga, huwag ka nang bumalik.
At sana, maging masaya ka sa barkada mo.
Lalaga! Sige, huwag ka nang bumalik. Tatawagan ko yung kampare ko. May kasama ako mag-in. Lolo, Mako! Pre, punta ka dito, bahay. Wala na misis ko. Umalis. <laughs> Ah, dito tayo tuloy. G, G, G.
Ah, pre.
Pre. <laughs> Parang Mako, buti pumunta ka kasi. Umalis yung misis ko, pupunta na daw ng probinsya niya. Di na daw babalik.
Eh, pre, lasing na lasing ka na eh. Tsaka, problema ba?
Walang problema, pre. Ang problema yung misis ko. Mabunga nga. Lagi na lang akong pinagdidiskatan, nagagalit sa pag-iinom ko. Eh, siya nga, naglalaba lang lagi, di ba? Di ko naman pinakialaman.
Eh, baka yun araw-araw mo naman kasi kaya nagagalit sa'yo.
Hindi, pre. Problema talaga yon. May sakit yata sa utak yun eh. Laging galit sa akin.
Alam mo, pre, dapat kinakausap mo ng maayos. Para di kayo nagtatalo.
Hindi ako. No, pre. <laughs> Wala kang aasahan doon. Ay, kausapin mo pa yun ng tatlong araw, dalawang araw. Pare-parehas yung lalabas sa bunganga nung malaki. No?
Di ka pa rin nagbabago.
Buti pre, ikaw lagi kong kasama. Masaya lang. Mas... <clears throat> Pre.
Pre? Okay ka lang? Pre?
Pre, tamahinga.
Oo, pre.
Pre.
Oh, madamay pa ako sa inyo. Alis na ako.
Paano ako napunta sa ospital? Dok?
Buti naman nagising ka na.
Paano po ako nakarating dito?
May mga ilang barangay tanod na nagmagandang loob para ihatid ka rito. Nakita ka nila nakabulagta ka. Inatake ka po.
Ano po yung dahilan bakit sumisikip yung dibdib ko, Dok?
Kasi po, sa findings natin, sobra pong naapektuhan na po yung atay nyo dahilan sa pag-iinom nyo. At ngayon, medyo nagkakaproblema na rin po kayo sa puso. Nasaan po ba yung pamilya mo? Kasi kailangan po may magbantay sa inyo dito. Hindi pa ho kayo pwede lumabas.
Wala na po akong pamilya eh. Tapos yung asawa ko, nakipaghiwalay na po sa akin pumunta ng probinsya.
Naku, kailangan po natin silang makontak. Eh, sa ngayon po, pababantayan ko muna kayo sa nurse. Hindi niya pa po kaya. Ah, konting ingat po dahil medyo delikado po yung naging sitwasyon nyo dahil naatake nga po kayo. Sa susunod po, ah, medyo alalay sa buhay. Alam mo yung buhay natin minsan lang, huwag mong sayangin. Lalo ka na, napakabata mo pa. Huwag mong ilulong ang buhay mo sa pag-iinom na walang magagawa sa'yo na maayos, na mabuti.
Naiintindihan ko po, Dok.
Eh, paano po? Kukuha na lang ako ng assistant nurse para magbantay sa'yo. Pero alam mo po, sir, ah, sana ah, makontak pa rin natin yung pamilya mo. Alam mo po, payong magulang, mahirap po yung sitwasyon na magkakahiwalay po ang pamilya. Baka po pwede na ah, sa pag, ah, pakikipag-usap mo sa kanya, magkasundo kayo, at saka pati ikaw magbagong buhay na din. Huwag mo nang balikan yung dating todo inom. Talagang iikli yung buhay nyo. O sige po, three P M po, inom po, po kayo ng gamot. May dadating na nurse dito. Ano ha? Sige po.
Salamat po, Dok.
Sige po.
Renz, anong ginagawa mo dito?
Eden, sinadya talaga kita kasi gusto kita makita. Tsaka, alam ko rin na sa'yo na pala tong restaurant.
Oo, ito yung napundar ko simula nung naghiwalay tayo. Nabalitaan ko rin na na-ospital ka, na nagkaroon ka ng sakit. Alam mo, Renz, tiniis ko na hindi magpakita sa'yo para maging aral yung mga nangyari.
Ganun ba? Alam mo, hindi naman kita masisisi na hindi ka pumunta kasi sa mga pinakita ko sa'yo noon, sa mga pag-iinom ko, sa mga masasakit na salita na nasasabi ko. Pero, kaya ako pumunta, gusto kong humingi ng tawad.
At totoo nga, marami akong natutunan simula nung nawala ka sa buhay ko. Na-realize ko na napakabuti mo palang asawa. Sa araw-araw ng mga sinasabi mo sa akin, lahat pala yun para sa magiging kapakanan ko. Tsaka, Eden, may trabaho na ako ngayon. Nagko-construction ako. Nagbebenta rin ako ng gulay. Kaya gusto ko ipakita sa'yo na totoong nagbago na ako. Sana, mabigyan mo ako ng second chance. Makabawi man lang sa'yo sa mga nagawa kong masasakit.
Renz, naniniwala ako sa second chance. At sana, sa mga oras na to, talagang maging responsable ka na at panindigan mo na ako yung asawa mo.
Nahihiya ako na bibigyan mo ako ng second chance pero gusto ko rin ipakita sa'yo na karapat dapat ako. Hindi ko sasayangin yun, Eden.
Alam mo, bakit hindi ka na lang dito magtrabaho? I-manage natin tong restaurant. Total, mag-asawa naman tayo, di ba?
Talaga?
Oo naman, para makapagsimula tayo ulit. <laughs>
Salamat.